Guys, meron na naman tayo na-receive na mga question mula sa ating followers. So ito ay sasagutin natin mula sa ating uh, based on sa ating experience and sa ating mga naranasan doon sa pagtatrabaho natin sa Jollibee. And yung ito mga karaniwang question na to and mga naririnig ko lang to sa mga bago, usually sa mga bago ko lang to naririnig. And sana may makuha kayong magandang sagot galing sa akin and sana makatulong ito sa inyo. Ito yung tanong niya. Magandang tanong to ay yung tanong niya, would, would like to ask if na borrow dito na double pay, single pay lang po ba talaga kapag borrowed? So, ito yung explanation ko dyan. Since borrowed ka or hindi ka naman employed sa agency na yon or sa store na yon, so hindi ka talaga magiging double paid. Kasi uh, meron silang sinusunod na policy or parang meron silang sinusunod na agenda nila. Uh, employed sa agency na yon or kung galing ka sa, sa ibang agency, then nag-borrowed ka sa store na yon, hindi ka po talaga magiging double paid. Why? Kasi hindi ka naman po employed sa kanilang agency. So, yun lang yung pinaka main na sagot para dyan sa tanong niya. Ito naman yung explanation ko dyan or based on my experience or observation. Meron akong uh, isang tra- meron akong isang borrowed agency na kung saan ay nagbabayad sila ng double double pay if yung araw na pinag-dutyhan mo is holiday. So example, uh, May one, Labor Day, then double pay yun, syempre holiday yun. Then kung nag-duty ka ng araw na yun, then nag-duty ka sa ibang store na hindi mo naman employed, then kung yung agency na yun is nagbabayad sila ng uh, double pay sa mga borrowed, maganda yon. Meron ako sa inyo isang example na isang uh, borrowed agency na kung saan ay nagbab- nagbabayad po sila ng doble sa mga nagbaborrowed sa mga hawak po nila na store. Ito po ay ang Star Job. Kung familiar po kayo sa Star Job, sila po yung parang po ng seven star kung tawagin. So yung Star Job po is nagbabayad po sila sa mga borrowed na kung saan ay nag-duty sa mga hawak po nilang store. Pero ang bayad po nila is through GCash and hindi po yata, depende, meron silang pay to cash within the day after duty mo is babayaran nila, isisend na nila yung payment mo. Meron din naman na after three days sa kanila isisend. Process po nila yung uh, pay nyo. Pero kung dumuty po kayo ng holiday nung araw na yon is magiging doble din po yung babayaran sa inyo. Why? Kasi yun po yung uh, policy po nila. So maganda po sa agency na yon, yung Star Job na yon, kung saan kung meron po nag-offer sa inyo ng Star Job, kung ano po da, kung dati po kayong crew, maganda po ito sa inyo kasi nagbabayad po talaga sila ng double pay sa mga borrowed crew na kinukuha po nila. Pero kailangan nyo po mag-register sa kanila para ma-verify po nila kayo. Maganda po sa kanila and pasukan nyo po yung mga pinapadutyhan nilang store kasi maganda naman po sila magbayad. Then above minimum din po yung binabayad nila kung saan. Example, sa mga city rate po ay nasa six hundred ten. Si Star Job po ay nagbibigay po ng gig fee. Kumbaga, nagbibigay po siya ng additional. Siguro, Kung sa city rate or minimum wage sa ibang Jollibee ay six hundred ten, siguro sa kanila po ay nasa six hundred seventy. Why? Kasi nga po, kaya po ginawa po nila yon kasi hindi naman po sila employed. Hindi naman po employed yung mga borrowed crew sa kanila. So parang for thankful na lang po nila, binibigyan po nila ng gig fee or additional fee para naman po ganahan po yung mga nagbaborrowed sa kanila. And ayun lang, maganda po sila magbayad and maganda yung serbisyo nila. So ayun lang, sa mga borrowed crew dyan or ex-crew dyan, try nyo po sa Star Job. Hindi ko po sila pinopromote pero based on experience ko lang, maganda po talaga sila magpasahod and sobrang ganda po ng agency nila sa mga borrowed. So ayun lang, nagbabayad po sila ng double pay and ayun lang, maganda po sa kanila. And try nyo po sa kanila and ayun lang. Basta pag hindi ka employed sa ibang store, uh, hindi ka po talaga magiging double pay. So yun lang. Pero may mga agency or may mga store na nagbabayad po sila ng double pay if verified ka or nag-register ka sa pinapagawa nila sa'yo. So yun lang. Thank you. Thank you sa inyo and yun lang, sana makatulong.